Kaka-start pa lang naman.
Kaka-start lang. Okay. Um, wala lang. Gusto ko lang mag-thank you, syempre, sa lahat na pumunta today. Thank you so much for um, coming all the way here and supporting our film. Meron ba mga first time dito na manonood?
Madami.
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 Ayan! Ako, sana ma-enjoy niyo yung film namin and sana pag napanood niyo siya, eh, ma-in love kayo sa story ni Parren tsaka ni Iris. At hindi lang yon, syempre, sana bukod sa mabobroken kayo, ay, sana, sana ma-in love ulit kayo sa life. Kasi yun yung gusto namin iparating sa film. Um, yung mga nangyayari sa buhay natin, it just, just passes us by. Parang lahat to panandalian lang, so namnamin na natin. So sana ma-in love kayo sa buhay after watching this film. And yeah, enjoy the film. Thank you so much.
Jea, read mo.